Hello mga kapanda! Kumusta po kayong lahat? Ayan, nandito po tayo ngayon sa GREENHILLS San Juan. At ayan, yun, kasama ko yung aking dalawang pamangkin. Ayan, taga-video lang ako. Ayan sila, yung dalawang magkapatid. At uh, titingin kami ng cellphone ni Dadiyow. Ayan, ayan yung dalawang magkapatid, yung dalawang kong pamangkin. Dito na ako sa kwan sa Manila bumili ng phone ni tatay kasi wala na akong time nung kwan pauwi ako. So, ayan, sabi ng pamangkin ko, punta tayo sa GREENHILLS, tita, sabi niya gano'n. So, pumunta naman kami. Ayan, habang ako'y nagbibideo dyan, tapos yung dalawang pamangkin ko, ay, ayan, nag-uusap. Eh, iniwan ko sila at nagbibideo ako. Pero hinahanap nila ako dyan. <laughs> Si tita kung saan-saan nagsususuot, sabi nila. Kasi nga hindi, hindi ko kabisado ito eh. Kumbaga first time kong pumunta dito sa GREENHILLS. Ayan. Ang daming kon, ang daming mabili dito guys. Ayun, wala nga lang akong pambili. <laughs> Mga casing, ayan. May nabili naman ako isang casing naman sa phone ko. Ayan. Ang dami, daming mga phone dito. Ayan guys. Ayan, video-video lang ang lola. Hindi ko na alam kung nasaan yung mama. Ayan na, yung pala yung mga pamangkin ko. Tingin-tingin lang kami muna saglit. Hindi namin alam kung anong phone ang bibilhin namin. Sila naman ang kwan, sila naman ang mamimili. Ang importante lang naman is yung kwan ba, malaki yung kwan daw. Sabi ng tatay ko, gusto niya is yung malaki para makapanood. Ayan, unang shop na pinuntahan namin. Siyempre, tingin-tingin naman tayo muna kung saan ang mura, 'di ba? Kailangan din natin mag-budget. Ayan. Basta ba affordable, okay lang. Maraming mga kwan dito. Uh, maraming nagbebenta ng mga phone. Ayan. Actually, pag kwan, kinukumpara ko yung kwan, yung casing nila, mura dito kaya. Samantala doon sa kwan, doon sa Singapore, yung casing do, doon is kwan, nasa fifteen dollars, ganyan. Hindi pa masyadong kwan yun. Pinakamura na nga yung kwan, binibili kong fifteen dollars. Eh, kamahalan. Samantala dito, may nabili akong kwan kaya uh, isang daan. O, di ba? one hundred pesos. O. Kamura na ako. Nakakatuwa.
Ayan, sila na yung kuwan, sila na yung namimili kung anong kuwan, phone ang bibilhin nila. Kaya ako pala yung tagabayad, sila naman <laughs> yung kuwan. Ayan. Tinatanong nila ako kung anong, anong tawag dito, kung anong bibilhin ko. Eh, kayo na kung ano yung gusto ni tatay, sabi ko. Ang importante lang naman kay tatay ko is, ang maganda lang naman kay tatay, kahit na anong phone, kahit na anong ibigay mo sa kanya, sobrang na-appreciate niya yun. Oo, si tatay ko. Madali lang siyang makuan ba, uh, ma-please, ganyan. Lagi niyang kung ano yung mga binibigay ko sa kanya, uh, sobrang masaya ako dahil na-appreciate niya yun. Magkaibang magkaiba naman sila ng nanay ko. Nanay ko kasi parang kwan yun, iba naman yun. Talagang mahirap bilhin sa nanay ko ng kwan, ng gamit, ganyan. Uh, si tatay ko naman, ako kasi yung taga-bili, si tatay ko, bumibili ako ng kahit na ano, bibili ako ng mga damit niya, ganyan. Na alam ko naman na sakto sa kanya, 'di ba? Na-appreciate niya yun. <laughs> Nanay ko, binibigay ko na lang sa kanya is yung, yung pera, tapos siya, yun, siya na yung bahala. Kasi iba yung magkaiba sila ng kwan eh, ng hilig. Ayan. Ay, na-miss ko tuloy ang aking nanay. Ayan. Noon, pag, uh, kwan, pag umuwi ako, uh, tuwing bakasyon ko, ang ginagawa ko no, binibigay ko na sa kinanay ko yung kwan, yung A T M ko. Then, binibigay ko rin sa kanya yung PIN number. Tapos, siya na yung bahala. Wala akong pera. Sa kanya ko iniintriga lahat. Uh, yung sa tuwing umuwi ako, sa tuwing nagbabakasyon ako. So, kasi si nanay, ang galing niyang magkuan, uh, magaling siya pagdating sa kuan, mag-handle ng mga finances. Siya, siya talaga. Eh, sa kanya ko talaga pinapadala lahat yung pera ko, ganyan. Ayan, uh, may nakakakitaan naman. Alam niya kasing ikon yun, i-handle yung kuan, yung sahod ko. Kasi nanay ko is dati siyang ex-abroad. So, dati siyang nag-abroad, ten years din siya sa sa Manama, Bahrain. So, alam niya yung, yung hirap ko, alam niya kung kwan. Kaya, kaya't sobrang tiwala ako at sobrang, sobrang namimiss ko siya pag sa mga ganitong mga uh, financial expenses. Ang galing niya talaga mag-budget. Kaya nung kwan na, nung wala na siya, ang hirap nung kwan na, ako na yung, syempre ako na yung nagbabudget, ganyan. Mahirap pala. Although si tatay ko kasi, pag binibigyan ko naman siya ng pera, ah, uh, Hindi niya masyadong nakukuwan eh, hindi niya masyadong na-organize yun. So, pag binibigyan ko siya, alam ko na kung saan ko ito, tay, para dito, ganyan, ito, sa bill sa ganito, ganyan. Kailangan ko pa talagang uh, i- i-explain sa kanya, ipaliwanag kung saan ito, ganyan. Si nanay ko kasi, basta pag, lahat pag yung sahuran ko na, no, padala ko na lahat yan. Alam niya na kung saan niya ilalaan. Oo, yun. Anyway, kung saan saan na tayo napunta, then bigla na ako naiiyak dahil namimiss ko na naman ang aking nanay. Ayan, punta pala tayo dito sa cellphone. At ayan, naghahanap-hanap pa kami kasi nga, syempre, hindi lang naman isang shop. Syempre, magtatanong-tanong din tayo, tingin-tingin din tayo, ganyan. So, may mga option din tayo kung, kung saan ba ang maganda, saan ba ang mas mura, ganyan. Ayan, pumunta kami dito sa kabila, uh, parang mas mahal ito kaysa doon sa napuntahan naming una. Although pareho lang naman yung kuwan, yung ang tawag dito, yung, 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 yung unit ng phone. So, kinukumpara din namin. Ayan. Diba? Yan, tingin-tingin tayo. Ganyan lang naman tayo, diba? So, kailangan natin naman uh, tumingin-tingin sa mga ibang mga shop, kung alin ang doon ang mura na pareho rin naman. Ganyan. Hindi yung isang shop lang tapos, diba? Minsan kasi ganun tayo, diba? Ako din kung minsan parang okay. Tapos binili ko na yun. Tapos pag nakahanap naman ako ng ibang shop, tapos pareho lang din, mas mura pala doon, diba? Parang ay, sayang, parang ganun din. Anyway, hindi ako marunong mag-voice over. Pasensya na po kayo. Ayan. Sabi ng mga pamangkin ko dyan, tita, huwag ka nang maingay, kami na lang ang magkuhan, sabi. <laughs> Kaya nagbibideo na lang ako. Hinahayaan ko na lang sila. Tinitignan nila yung, yung gig. Para at least, pag uh, mag-picture siya or mag-video, maraming kuwan, di ba? Maraming storage. Simple na naman si kuwan eh, si tata. Yun, tignan mo, umalis na naman yung dalawa. Tapos nag-uusap kami kung, kung, kung alin ba doon, parang mas mura nga doon sa kabila kasi. So, di, parang binalikan din namin yata yung isa, yung unang pinuntahan namin. Diyan, diba? Ikot-ikot lang kami. O, nakakaloka. <laughs> Pinagde-design nila ako kung yun na ba. Sabi ko, okay na rin yun. Sabi ko naman sa kanila. Hmm, tingnan mo yan. <laughs> O, nalito-lito na kami kung nasaan na ba yung, yung shop na pinuntahan naming una. Hmm. Nag-uusap pa yung dalawa. Kasi gusto din nilang bumili ng kanilang mga phone. Diyos ko, sandali. Si tatay muna kako. Isa-isa lang, mahinang kalaban. Akala ni, kasi itong mga to eh, ba, baka naman, ganyan-ganyan. Binobola ko nung dalawang magkapatid na yan dyan eh. Pero unahin ko muna kay tatay. Ayan. Pangilang shop na ba itong pinuntahan namin? Ay, pangakon ito pala. Pangatlo pala ito. Pamahal na ng pamahal. Ayan. Ito is nagkukuhan pa lang, nagdi-display pa lang siya. Busy naman yung pamangkin ko dyan. Naku po, Diyos ko. Marami pa kasing hindi bukas eh. Maaga pa kasi dyan nung pumunta kami. Ayan. So, ano ba yung hinahanap ng pamangkin ko dyan? Ang tawa na naman sila. <laughs> Asan na ba kasi yung kuwan, yung, yung unang pinuntahan namin, nalito na tuloy kami. Kaya, saan na ba yun? Lalo naman napamahal, sabi nung pamangkin ko dyan eh. Saan na ba yun? Bumalik kayo, hindi na namin makita kung nasaan na yun. Yung, ah, ito yata. Ay, hindi. Ito nga. Ah, hindi. Saan na ba? Ito. Ito ba? Ito yata. Ay, hindi, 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 hindi. Hindi pa rin, hindi pa rin. Ah, ito to. Ito. Ito, ito yun. Ito ah. Yung kuwan, yung magkakapatid yata itong kuwan tindero. Ayan, so Sila nang nakipag-usap. Ayan, tinatawagan pa nila kung meron kwan. Ayan. Sige, makipag-usap kayo dyan at ako naman is nagbibideo-video lang dito. Tinitignan ko lang sila. Baka ako'y may makitang bibilhin din. Ayan. Tingnan mo tong pamangkin ko. <laughs> Ayan, bahala na sila dyan. At uh, ako'y kwan lang. Video. Ang daming kwan kaya dito. Ang daming mabili talaga dito, guys. Ito pala yung GREENHILLS San Juan. Ayan. Maraming kwan din dito. Maraming mabili. Mura. Kahit papaano, mura rin. Ayan. Ano ba yan? Ano itong mga tinitignan ng mga pamangkin ko? Ayan lang. Wala na akong masabi. So, tingin-tingin na lang din ako. Ayan, video-video. Ayan, guys. Oh, thanks for watching. Salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Ayan. God bless. Ingat. I love you all.